Yan, another video na naman tayo mga idol. Ngayon na uh, yung topic natin ngayon o ang ating vlogs ay kung paano makapalabas tayo ng henny. Yan. Marami nang nagtry na pagpawag-breed ng henny kahit gumagamit sila ng henny mismo. Henny broodcock. Yan.
Tara sa mo sa isdag.
Amo gayon na gadon.
Ah, uh, kapan dito?
Mm.
Napunta mo tilapia?
Di pa pagpalumot-lumutan ko pa. Ay kapispan. Yan. Yan. Ang ating ginagawa mga idol kung paano tayo makapalabas ng henny ay ganto. At bago ko pala mga idol i, i sabi kung ano ating ginagawa, kung paano tayo nakapalabas ng henny, pakita ko muna mga idol ang aking mga henny. Yan. Ganyan lang kayo mga idol ha. Kunin ko lang.
Welcome to my
YouTube channel.
Mister Joks T V.
Kunin ko lang. Yan. Ito mga idol oh. Henny, nagbibinabay siya mga idol. Ano? Milsim Black mga idol. Yan. Henny Lane, Henny, Henny. Yan. Para mas maraming makapalabas tayo ng henny, siya ang gagawin mo natin na materialis. Ano? Iba talaga mga idol pag henny. Oh. Buong buo yung katawan. Mas maganda yung lapat ng kanyang likod. Yan, patulis. Yan. Ito pa mga idol. Kukunin pa natin yung isang henny. Yan, yan lang kayo ah.
Yan, ito mga idol, ang ating isa pang heni. Yan. Babaeng babae, binabaeng kulay pula. Yan. Yan. Pangit sa una mga idol. O, tingnan nyo naman, oh, napakapangit. Pero pag umapak na sa tamang edad, maganda ng pang display. Yan. Ano, binabae. Na ano, tapang-tapang ng mata. Oh. Yan. Kunin pa natin. Ito mga idol, isang heni pa. Magkapatid lang yon. Yan. Throwback siya sa doon sa ating Milsim Black. Piling ano, lahi kasi noon mga binabae. Binabaeng Milsim Black. Mga moros ang nandito sa akin pero lumabas tayo ng ano, may palong. Yan, binabae yan mga idol. Oh. Yan. Ang babae. Ito throwback mga idol, oh. Milsim Black pero may puti. Yan. Ano? Yan, halos mga binabae mga idol ang ating napalabas ngayon. Ang ikaapat silang batch. Yan, ang tanong naman mga idol, paano ko napalabas ng mga binabae? Meron mga idol mga semi, semi binabae.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Yan, ang ginawa ko mga idol ay ganito. Yan. Yan mga idol yung nanay. Yung yung nanay. Pinagkunan natin ng materialis kaya nakagawa tayo ng binabae. Crossbreed yan sa three-way cross na yan, Kelso, Hatch, tapos Gilmore. Yan. Kaya ang lumabas, napakapangit. Yan o. Pero pulang-pula yung mata. Green legs. Yan. O, yan yung mga sisiw mga idol, mga binabae. Yan. Yan mga idol, nakita nyo yung itim. Yan yung mga idol yung napagkunan natin ng binabae na lahi. Anak yan nung yun, yun na green legs. Yan. Yan na itim mga idol. Anak niya yan. Yan ang ginawa nating materialis kaya nakapalabas tayo ng mga binabae. Yan. Kasi ang lahi niyan, binabae. Bakit naman, ano naman ginamit nating broodcock materialis para makapalabas ng binabae? Yan. Yan mga idol ha. I-zoom in lang natin. Yan mga idol, yan. Milsim Black. Yan. Yan ang binabae. Kaya nakapalabas tayo ng mga binabae. Yan ha. Yan. Mga lalaki yan mga idol, mga binabae. Yan.
Yan, mga binabae yan. Yan. At ito mga idol, ang ating ginamit na materialis. Yan, yung tatay mismo mga idol. Yan. Yan mismo mga idol ang tatay. Ito ang ginamit natin kasi may lahi itong binabae. Ang mga lahi nito, binabae. Yan. Malakas, malakas mga idol ang lahi ng binabae. Kaya nakapalabas tayo ng mga binabae. Yan ang anak niya, oh. Yan, oh. Itim na itim. Lalaki yan mga idol. Lalaki yan. Yan. Yan ang ginamit natin materialis. Tapos yung anak niya na kulay itim. Yun mga idol, yan. Yan ang ginamit natin. Yan. Ganun mga idol, tayo nakapagpalabas ng mga binabaing manok. Kumbaga, kinuha natin sa kanyang mag, magsimula sa broodcock, pig-breed natin, lumabas ng binabae yung una kong pinakita. Tapos, di nasabi ko, may lahing binabae. Kukunin ko naman yung babaeng anak niya. Babaeng anak niya. Tapos, pig crossbreed ko. Yan, pinares ko. Tapos yun. Ito yung mga lumabas mga idol. Yan. Mga binabae na. Kasi mataas ang percentage ng hini lane o hini. Mga binabae. Mataas yung dugo ng binabae. Kaya yan mga idol, nakapalabas tayo ng mga binabae. Yan. Yan kung may natutunan ka mga idol sa ating simpleng tips ngayon, naway huwag kalimutan na mag-like, comment, at share na din. At mag-subscribe at i-click ang notification bell. Yan mga idol. Yan, Mister Joks T V. Yan, abangan nyo mga idol ang ating panibagong vlogs. Dahil mamimili tayo sa ating pinakasolid na followers o subscribers natin dyan. Yan. Mag-comment-comment lang dyan mga idol. Baka ikaw na ang isa na mabibigyan natin ng hiniling. Isang binabae. Kahit anong klaseng manok na dito sa akin. Yan. Maraming maraming salamat mga idol at God bless.